Ate Lua, okay ka lang ba dito?
Karma ko na ata to eh.
Ate Lua, kaya ka ba nag-sorry sa akin? Dahil
Dahil patay ko si Mama.
Ate Lua.
Bakit ganyan yung mga mukha niyo? Okay lang ako. Siguro, kailangan ko lang talaga tanggapin yung nararanasan ko ngayon. Pakiusap ko lang. Yung anak ko, si Bryce. Please lang, huwag niyong pababayaan yung anak ko, ah. Pasensya na.
Huwag kang mag-alala, Ate Lua. Pamilya namin si Bryce.
Si Papi. Kamusta nga pala si Papi? Oh, huwag niyong hahayaang mapaglaruan siya ni Margot, ha?
Ba't mo nasabi yun?
Basta sabi kasi niya, kinakalaban niya raw siya. Kaya gagamitin niya si Bobby para tumistigo laban sa akin.
Gusto talaga akong saktan ni Margot. Alam niyang mahalaga sa akin si Bobby. At alam niyang galit na galit pa rin sa akin to. Eloisa, gusto niyang mapahiya si Bobby. Alam niyang hindi kakayanin ni Bobby magsalita sa harap ng maraming tao.
Girl, okay ka lang?
Kapal na Margot na yan eh. Hindi na ako makapagpigil eh. Alam mo, kailangan niya malaman na hindi lahat ng tao natatakot sa kanya. Kailangan niya malaman na hindi lahat ng gusto niya masusunod. Lua, maraming salamat ah. Maraming salamat sa lahat ng mga sinabi mo sa akin. Una na ako.
Eloisa?
Girl! Girl! Huy! Teka lang, kasi Lua, patay World War na to. Eh, take it easy, be strong.